Lutuin ni Jancel? Yan? Tinanong mo na? Ha?
Kuya Phil.
Oy, tinanong mo na.
Oh, di pa.
Yan. Oh, Jancel.
O, Jancel, paano lutuin itong ulam natin nilagang baboy?
Ano, kaya kaya Phil.
Ano? Oy.
Siyempre, papakuluan mo.
Papakulang tanga, hugasan mo muna dun sa ano, sa lababo.
Hugasan nga.
Papakuluan. Di,
Unang-una, unang-una, bago, bago mo ilagayin, kailangan banlawan muna.
na may?
Na may, eh, siyempre hindi siya,
Hugasan mo.
Na may asin.
may asin, yun.
Ano, may asin.
Tama.
Tapos,
Siyempre.
Para mawala yung ano, lansa. Tsaka yung dumi. O, tapos,
Mali, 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 mali.
tanga, mali. Tanga, mali.
ano?
Dap- dapat muna, paano, pa, pa, paano pag-prepare niyan, kailangan muna bumili ka muna sa palengke niyan.
Mali! Kailangan lumabas ka muna ng bahay.
Baka mali kayo.
Tanga, mali.
Dapat may pera muna kayo.
O, tanga, mali din.
Mali mo dapat hanap buhay.
O, dapat maghanap buhay muna daw para kumita ng pera.
Then dapat ipanganak muna kayo sa bundok bago ng baboy.
<laughs> Bago maluto yung baboy na ulam natin.
<laughs> Dapat sinabi mo, pinanganak ka muna, tapos lumaki ka, nagtrabaho ka.
Mabuhay ka.
<laughs> Paano ba?
Dapat, dapat, <laughs> tapos ka na pag-aaral.
<laughs> Para magkapera ka, para kapapagluto ka ng baboy. <laughs> Ganon.
Mali! Dapat isinilang ka muna.
<laughs>
Yun ang tamang sagot doon. Dapat pinanganak ka muna.
Oh, tapos
O tapos, naggatas ka muna.
oh,
Para pagkatapos mo maggatas, lumaki ka.
Mali.
oh, <laughs> hindi
O tapos,
Mali, mali, mali.
muna. Pag mo lumaki, kailangan kumain ka muna ng kanin.
School!
Mali
<laughs>
Kasi
kasi.
gatas nga eh.
Pagtapos school!
kapag tapos mo ng gatas, kanin na. O, Cerelac muna.
Oo.
Oh, paano kayo magatas kung wala kayo pera?
Tapos kanin na. Ayan nga, o, o, tan o ngayon.
Dapat muna, may magulang muna kayo.
Oo, dapat yung magulang.
Kung wala ka magulang, paano kayo papanganak?
<laughs> Oh, dapat yung magulang mo muna, ah, mag-aasawa muna siya.
Oo.
<laughs> Mag-aasawa muna yung magulang, pare, panganak ka.
Siyempre, maghanap muna siya ng ano. Nag-asa, maghanap muna siya ng babae o kaya lalaki.
Ay, hindi. Kailangan muna, lumaki muna din yung magulang mo.
Ano?
Pagtapos, pagtapos kailangan ng magulang.
<laughs> Ipanganak muna siya.
Tapos kailangan ng magulang yung yung magulang.
<laughs> Ang gulo, lalo, lum, <laughs> lalo lumalalim.
Dahil ano, pinakahaba.
Dahil sa baboy na yan, nalulutuin. <laughs> Nakarating sa kaninuno.
Dahil dito sa nilaga.
Nakarating sa kaninunununuan.
Kung paano lutuin ang nilagang baboy na niluto ko ngayong gabi.
Pinahaba niya pa.
Hindi mo pala mabi, hindi mo rin pala maluluto yan, no?
Napuwi natin.
Pinahaba niya.
Napunta sa ninuno.
Hmm.
Ambes na papunta sa ano.
Ano? Napunta sa nuno.
Kala ko hanggang, hanggang bibili lang ng ano eh. Baboy eh.
<laughs>
Kasi gusto daw, di ba gusto mo matutong mag, ano, magluto?
Gusto, gusto daw niya matutong magluto.
Wag na, ayoko na.
<laughs> Inayawan niya na kasi ang daming pagdadaanan eh. <laughs>
Mga ano, mga one hundred years.
Wag na. Sabi niya.
Wala, ano, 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 ano,
Mga one hundred
one hundred years.
one hundred years.
years.
<laughs>
Kailangan ko pa ng ano eh, magulang.
Eh?
Tsaka, Pinagdaan ng magulang.
Kailangan mo muna ng Diyos bago ka magkaroon ng buhay.
Oh, kailangan mo munang ano, magkaroon ka muna ng buhay para makapagluto ka niyan. <laughs> Kailangan imbestigahan mo muna yung kanin yung ninununuan.
Oo, tama.
<laughs> Tama.
Bago makapagluto ng nilaga.
Hanggang sa hanggang sa niluto, naluto yan ni mama mo.
Tama.
<laughs> Ngayon, ngayon ayaw mo nang pag-aralan paano lutuin.
Mali! Dapat may baboy na ano, alagaan muna para may mabili.
Tapos,
Oo,
<laughs> Ay, katayin. Baka pangit ang termino nyo.
pagkakatayin. Oo, katayin pala para may maulam.
<laughs> Katayin.
Wag na lang,
tapos kainin.
Mm.
wag na lang magluto ng baboy.
Mm. Uh, the best niya, wala na, wala na lang usapan.
Wag na mag-usap.
<laughs>